Instant rice.
Oh, bag to the rice.
Water. To the rice. <laughs> Kutsara.
Ito yung magpapainit.
Paano pagpainit? <laughs>
<laughs> Papainit ang ulo.
Okay.
Ah, seasoning. Ulam. Did you see? Ito yung magpapainit. It's danger.
Ito po.
Then put.
Put the water in the dangerous place. <laughs> Galing. Hindi na naman mo ni ate. Namuta ng tubig.
Ano na?
Ano? Oh no!
Oh man!
Oh, inabo ko na nila. Ay, ulit ko kita.
Ano na sa mata? Rate mo to. Sino kumain nito? Rate mo.
Wait, wait lang.
one to ten. Tagal?
one to ten, six. Hindi ko siya bet.
six, five. Hindi ka rin kabit.
Ito na.
<laughs> Ikaw, ikaw.
One over ten.
ten over ten.
Bakit ten over ten? Dahil gutom ka na. <laughs>
Na-rate natin to na. Ito yung laman niya. Ito yung, ito siya. Kiwi.
Expectation versus reality. Reality. one to ten.
ten over ten.
Wait.
Masarap siya para sa akin.
Ito naman si Tsaka Dan.
Kalamon.
Siya si Don Don. Rate mo. Rate mo pawis mo. From one to ten.
One over one.
Why?
One lasa sa akin.
Ito.
Dried, dried fruits. Wala tayong vegetable.
Isa kang vegetable. <laughs>
Try natin itong uh, this kiwi. Try natin itong strawberry.
Alright. Ubusin mo na.
Try natin ito.
<laughs>
Try muna natin lahat.
Hmm. Dried ba? <laughs> Bubble gum.
Ito nga. Ito yung ano to ata. Ito, hindi. Ito. Rate ko siya ng one out of ten.
One out of ten.
Hindi ko siya type.
<laughs> Why?
Nasayang lang. Tingin pa lang ayaw na. Hmm, gano'n, papel.
<laughs> Ayun ba, no?
Naging papel, oh.
Rate mo na, Tsaka Dan. Hmm. Baka matanggal na ipin mo, ah.
One over one.
Why?
One over one.
Di ko, di ko type.
Why over why? Hindi ka rin time.
Ito na, kumukulo na siya. Titigil.
Okay, so, yan yung ulam mo. Yan yung ulam sa picture. Tignan mo.
Ma, ako na sunod dan.
Expectation versus reality. <laughs>
Dito na.
Luto na.
Ito pala guys, gagamit kami nito. Tapos magiging kamukha na namin si Maymay. Ayoko.
Siya, nung naluto. Hindi natin alam kung may ulam ba.
Ano ba na yung reaction? Yung pa-commercial.
Mm, tama.
Mm.
<laughs> Sayang, eighty. <laughs>